Hola amigos, ¿cómo están? ¿Qué hay de nuevo? Buenos días, buenas tardes y buenas noches a todos mis compatriotas donde sea que ustedes estén. Bienvenidos de vuelta a mi canal. Si eres nuevo, bienvenido a mi canal. Kamusta mga Lodi? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ito po yung pangalawang bahagi ng pangalawang pangkat ng mga pawatas na nagpapakita ng pagbabago sa tangkay o takdan. Handa ka na ba? Tara na! Dito po tayo nagtapos ng nakaraang leksyon sa mga bokabularyo. Advertir, magbabala, magbigay ng babala. Comenzar, magsimula, mag-umpisa. Confesar, aminin, magkumpisal. Consentir, payagan, pahintulutan. Convertir, magbago o naging, baguhin o magpalit. Defender, ipagtanggol. Ayos, dumagdag pa po ako ng isa pang salita sa bokabularyo. Ang salita ay entender. Ang ibig sabihin niyan ay umintindi o maintindihan. Fregar, maghugas, magkusot o maglinis. Mentir, magsinungaling. Negar, tumanggi o ipagkaila. Pensar, mag-isip. Preferir, mas gusto o mas piliin. Querer, gusto, nais o mahal. Referir, banggitin, tukuyin o ipadala. Sentir, maramdaman o damhin. Sugerir, magmungkahin o ipanukala. Temblar, manginig o yumugyog. Advertir, magbigay ng babala o magpayo. Yo advierto, tú adviertes, él o ella o usted advierte. Nosotros o nosotras advertimos, vosotros o vosotras advertís, ellos o ellas o ustedes advierten.
Ang advertir ay may dalawang pangunahing kahulugan depende sa konteksto. Magbigay ng babala o magpaalala o magpayo o magbigay ng payo. Sa Tagalog, maaaring ang ibig sabihin ng advertir ay paaalalahanan o payuhan depende sa tono ng pagsasalita. Ang unang halimbawa, yo advierto a mis niños del peligro de hablar con extraños. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagbibigay ako ng babala sa mga anak ko tungkol sa panganib ng pakikipag-usap sa mga ekstranghero. Tú adviertes sobre los peligros del río. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagbabala ka tungkol sa mga panganib ng ilog. Ang sunod na halimbawa, vosotros advertís a los niños sobre el peligro. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagbibigay kayo ng babala sa mga bata tungkol sa panganib. Comenzar, magsimula o mag-umpisa. Yo comienzo, tú comienzas, él o ella o usted comienza. Nosotros o nosotras comenzamos, vosotros o vosotras comenzáis, ellos o ellas o ustedes comienzan. Ang unang halimbawa ay el juego comienza ahora. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagsisimula ang laro ngayon. Ang sunod na halimbawa, ella comienza a trabajar temprano. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagsisimula siyang magtrabaho ng maaga. Sunod na halimbawa, yo comienzo a cocinar la cena. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagsisimula akong magluto ng hapunan. Ellos comienzan a estudiar en la biblioteca. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nagsisimula silang mag-aral sa silid-aklatan. Confesar, aminin o magkumpisal. Yo confieso, tú confiesas, él o ella o usted confiesa. Nosotros o nosotras confesamos, vosotros o vosotras confesáis, ellos o ellas o ustedes confiesan. Ang unang halimbawa, yo confieso la verdad. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay inaamin ko ang katotohanan. Sunod na halimbawa, tú confiesas todo.
Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay inaamin mo ang lahat. Sunod na halimbawa, Sergio confiesa que él es homosexual. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay inaamin ni Sergio na siya ay bakla. Sunod na halimbawa, nosotras confesamos nuestros pecados. Sa halimbawa na to, nuestros po yung gamit natin dahil yung pecados ay panlalaki. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay inaamin namin ang mga kasalanan namin. Ayos! Sunod na halimbawa, vosotros confesáis vuestros pecados en la iglesia. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay nangungumpisal kayo ng inyong mga kasalanan sa simbahan. Sunod na halimbawa, ellas confiesan su error. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay inaamin nila ang kanilang pagkakamali. Consentir, payagan, pahintulutan, o konsintihin. Yo consiento, tú consientes, él o ella o usted consiente. Nosotros o nosotras consentimos, vosotros o vosotras consentís, ellos o ellas o ustedes consienten. Yo consiento la salida de mis hijos temprano. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay pinapayagan ko ang maagang pag-alis ng mga anak ko. Tú consientes al estudiante perezoso. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay kinukonsinti mo ang tamad na estudyante. Bagong salita po, perezoso. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay tamad. Ella no consiente las mentiras. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay hindi niya kinukonsinti ang mga kasinungalingan. Nosotros consentimos que los estudiantes salgan temprano. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay pinapayagan namin ang mga estudyante na lumabas ng maaga. Vosotros consentís el ruido de la clase. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay kinukonsinti ninyo ang ingay ng klase. Convertir. Magbago o naging, baguhin o magpalit. Yo convierto, tú conviertes, él o ella o usted convierte. Nosotros o nosotras convertimos, vosotros o vosotras convertís, Ellos o ellas o ustedes convierten. Yo convierto mis miedos en motivación. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay binabago ko ang takot ko para maging motibasyon. Tú conviertes tus dudas por certezas. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinapalit mo ang mga alinlangan mo sa katiyakan. Jesús convierte el agua en vino. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ginagawa ni Jesus na alak ang tubig. Ella convierte los problemas en oportunidades. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ginagawa niyang pagkakataon ang mga problema. Vosotros convertís las historias en canciones. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ginagawa ninyong kanta ang mga kwento. Ustedes convierten sus errores por lecciones valiosas. Sa Tagalog, ang ibig sabihin niyan ay ipinapalit ninyo ang mga pagkakamali ninyo para sa mahalagang aral. Bueno, el video termina aquí. Gracias por ver. No te olvides de darle me gusta, suscribirte y compartir el video. Nos vemos pronto. Adiós.